Picture ni Kyline Alcantara finlex ni Kobe Paras sa kanyang Instagram story. Narito at alamin natin ang buong detalye. Labis ang pagkagulat ng mga netizens sa ginawang pagre-repost ni Kobe Paras sa kanyang Instagram story ng larawan ni Kyline Alcantara. Sa Instagram story rin na ito ni Kobe ay mapapansin din ang isang heart emoji na sinundan naman ng pangalan ni Kyline Alcantara sa Instagram. Matatandaan na naging usap-usapan nitong mga nagdaang araw na magkasama sina Kyline at Kobe Paras sa isang restaurant. Dahil sa kanilang mga post na tila ba magkaparehas na magkaparehas ang setting. At ngayon nga ay tila kinukumpirma na ni Kobe Paras na meron ng magandang namamagitan sa kanila ni Kyline Alcantara. Bukod pa nga dito ay nagkomento din ng isang in love emoji si Kobe Paras sa latest Instagram post ng aktres. Dahil naman dito ay agad na pinag-usapan ng netizens ang ginawa na ito ni Kobe Paras. Narito at basahin natin ang ilan sa kanilang mga komento. Wala na, tinamaan na si Kobe kay Kai Gandano. Plus mo pa yung talented and pagiging kind niya. Ha ha ha, wala na, tapos na ang pila, paano yan? Tapang ni Coco ah, pinaninindigan ba naman? Sa umpisa lang yan, di magtatagal maghihiwalay din sila. Siyempre, ganyan buhay ng artista. Walang permanente. Pa-post-post pa, maghihiwalay din naman bandang huli.